So yo, what's up mga cottage, sa uh, magandang hapon muli sa ating lahat. So eh, yun nga mga cottage, alam nyo naman kapag nag-update tayo. Ayan. Mahaba na talaga yung mga thirty minutes, twenty-five minutes. Alam nyo naman, uh, need natin <laughs> ng content. So dito na tayo sa may Leon Garcia, um, Agdao, Davao City. Ayan. So uh, yung last update natin dito banda sa Abutment B. So approach B. Yan mga cottage. So kita naman ninyo ano yung mga nagbago talaga. So uh, isa sa mga dahilan kaya po hindi nila masyadong matambakan pa talaga ng uh, dito banda ng uh, pakumpletong tambak ay ito na lang kasi talaga yung daanan lang para po makadaan yung mga heavy equipments nila, yung mga truck na papunta dito sa Leon Garcia. Wala na kasing iba mga cottage maliban lamang kung matapos na yan doon sa may mga cottage, no? Kung matapos na yung gagawing box culvert sa pagtagpo ng Barangay Duterte at dito sa may Leon Garcia. Yung uh, dulo nito mga cottage, yung may gagawin kasi mga three meters lang na box culvert. So siguro kapag matapos na ay uh, dito banda ay uh, wala nang problema sa pagdaan po mga cottage. At yun. So tingnan natin mga cottage kung kailan po ito matatapos. So dito tayo at titingnan natin ano yung mga ipinagbago po mga cottage ha. So dito muna tayo sa taas ha. At izo-zoom lang natin ano yung mga nagbago dito banda. Yan o, yung paglagay po ng asphalt nila. Yun. So sobrang bilis po mga cottage ha, na natapos. Yun. At yung mga gabundok na mga lupa dito. So reading ready na po mga cottage para talaga sa um, pagtatapos nito. Yan. So need na need na talaga. Kasi malapit na po yung twenty twenty-five. Dalawang taon na lang. So dito tayo sa unahan. So, pasensya na po mga cottage sa kapag hiningal ako. Parang uh, bumibilis pa kasi yung uh, kwan ko eh, yung pagsasalita. So pasensya na po mga cottage. So dito tayo dumaan. Kasi nga po maghingi tayo ng permiso mga cottage ha. So, At wag na lang siguro. Ay, papasilip ko lang yan dito. Dito na lang tayo dadaan sa gilid. So doon na lang po yung uh, ating uh, ay update kasi yan dito banda. Parang uh, patapos na kasi talaga. Parang uh, kulay na lang uh, para sa dito sa daanan yung uh, kulang. And then yan, mariretouch yan. So ito mga cottage, mariretouch yan siya kapag maito turnover na. So yun, abang-abang tayo doon sa unahan mga cottage. Let's go. So yun mga cottage, uh, dito banda yan, no. So may mga kagamitan dito uh, sa labas mga cottage. Um, may nangyari kasi kagabi na uh, yan, na um, di kakan mga cottage, mga alas tres ata, alas dos ng uh, madaling araw. May sunog kasi dito na naganap sa may uh, Leon Garcia, sa may San Vicente daw. Yan po sila mga cottage, oh, na oh, yan, parang dito sa barangay na to, na dito sa barangay na to na kumukuha sila ng uh, yung kanilang uh, cash assistance at mga cottage dito banda. Uh, napakahirap talaga mga cottage kapag nasunugan. Um, kaya mga cottage, sa uh, kuhan po namin yan, ang tawag niyan, naranasan din namin yung uh, nasunugan mga cottage. Ayan, shout out. Shout out, shout out. Ayan, shout out. So yun mga cottage, at nandito na tayo. So update naman natin dito banda. So sila Sir nandoon. Yan. At yung kulang na lang din dito mga cottage, yung paglatag nila ng girder. Tapos uh, para sa flooring sa daanan. So konting-konti na lang ito mga cottage, siguro nasa mga six months siguro. Hindi na to abutan ng uh, isang taon, magagawa na po itong uh, ginagawang minor bridge dito po sa may Leon Garcia. So yun, at punta tayo doon mga cottage, so, sa kanilang ginagawa. Uh, sa unahan, sa dulo na to. Yun, no, si Sir. <laughs> Hus.
Hoy, shout out boss. Kamusta mo ya? Yan, shout out kina bossing oh. At yun oh, may uh, nilagay na pala silang uh, bakal. So para tuloy-tuloy talaga yung paglagay po nila ng uh, harang o itong pader sa gilid. Uh, pagkatapos nito mga cottage, um, pupunta pala ako dun sa loob sa Leon Garcia San Vicente daw, yung uh, area na nasunugan po kaninang uh, madaling araw, alauna o alas dos po nag-umpisa yung sunog. So, grabe, napakahirap. Ah, magbabagong taon pa naman. So, sabi nila yung sa may nakuha tayo na nasa five hundred ka pamilya or five hundred ka bahay yung uh, um, tawag niyan, yung mga natupok mga cottage or na tamaan sa sunog, ano ba yung tawag niyan? Baga nangaigo siya ba? Kaya ganyan. So mag-amping-amping na lang tang tanan. So part na sa ato ang uh, sa tawagan na sa kinabuhi nga ingana. So dili lang ta kailangan mo taga na mo dag pag-asa. Yan.
Hi, vlog ya.
Yan no.
Yeah, hi me, hi.
Oy, shout out. Hi sa akong vlog.
Hi. Kasi pangalan ng vlog ya.
Titotanz T V. Tit oh, shout out, shout out sir.
Hi. Shout out ko sa akong mama, ma. Nana ko diri ma sa Davao.
Yan, taga sa mo?
Taga Panabo.
Ah, taga Panabo. Ah, uh, unsa nagtrabaho mo dire?
Dili nag-bisita rami.
Bisita. <laughs> Davao. <laughs> So, shout out Titotanz T V ha.
Tito Tanz T V, sige sir.
Sa YouTube ba, sa YouTube.
Oh, sige sir, salamat, salamat.
Salamat, salamat. Yan, shout out sa inyo. <laughs> Yan oh. Ah, ito mga cottage, may bunga pala oh. Ito ba yung uh, tawag niya no eh? Yung para sa ngipin kani mga cottage. Ah, uh, kalimutan ko yung pangalan. Yung ginagamit mga cottage ba, yung uh, masakit yung ngipin mo, yung kanununuan na ginawa, yung hihipan mo, Tapos uh, may lalabas na uh, usok. Yan, tapos uh, yung kwan mo mga cottage, yung mga uod na nandyan sa ngipin mo ay uh, matatanggal. Ganun. Limutan ko yung pangalan. At yan nga po mga cottage, ito na yung uh, sa may Leon Garcia at uh, dito sa may uh, Barangay Duterte. So mas pinalawak na talaga nila mga cottage. So sinakop na nila yung dito banda. Yung may bahay na yun ay yung may mga poste na tinamaan. Yun, no? So ito mga cottage, minor bridge. Minor bridge, sorry. Dito banda ay uh, box culvert lang, nasa mga uh, di natin alam kung double barrel or single barrel. Kasi yung sinabi kasi niya na yung three meters lang, so single barrel lang mga cottage yung gagawin dito. You know, magpapahinga muna tayo mga cottage, ha? Sobrang init. Ah, kalimutan ko pa nga bumili ng tubig. So yun, ang laki na ng pinagbago dito sa may uh, seaside area. Na dati ay dagat, ngayon po ay uh, isa ng uh, kalsada. So, doon pala sa unahan mga cottage sa may uh, Barangay Duterte. Parang nasa second year na sila. Yun, napakataas na kasi ng pagtambak. Pinapatag na po nila yung mga uh, buhangin, yung mga lupa. So pasensya na po kung dito tayo palagi. Yan. So okay okay din naman yung mga views natin mga cottage. Um, anin pa naman natin kung pupunta tayo sa malayo kung wala naman uh, uh, yung wala namang nanonood ng ating mga uh, ibang content. So buti pa dito sa Davao Coastal Road. Susunod na lang mga cottage sa yung pag-update natin sa mga ibang part pa na uh, maliban dito sa Davao Coastal Road. So naghanap lang talaga ng tiyempo mga cottage. Yung saktong uh, uh, yung pera para sa yan gastusin. <laughs> So, pasensya na po talaga kung palagi tayong dito nag-update.
At dito na po yung update natin mga cottage sa ginagawang Davao Coastal Road. So na-update natin doon sa may Revetment Road Project sa may uh, Isla Verde Barangay twenty-three. Uh, naipasilip naman natin doon sa taas yung pag-aspalto uh, po nila sa ginagawang major bridge sa may uh, uh, Magsaysay Santa Ana Wharf. At dito naman sa uh, sa abutment B, sa approach B, ay uh, kita na po ninyo kung ano po yung mga uh, ginawa din nila. May uh, hinukay po sila. Hindi ko alam ano po yung mga gagawin doon. So parang pundasyon na rin data siya mga cottage. Tapos uh, yan, umpisahan na yan para mapataas na po yung kanilang pagtambak. At may dudugtong na itong coastal road hanggang doon sa ginagawang flyover. Ah, dito na itong uh, tawag niyan sa Leon Garcia. Ah, ito yung update natin. Nakita naman ninyo mga cottage, parang walang nagbago pero meron po yung kanilang itinambak. Medyo mataas na at pumantay na nga yan mga cottage. Oh. Ipinantay na dito sa ginagawang wave deflector. At yung uh, talagang level po ng paggawa po ng kalsada, hindi po ganyan kataas mga cottage. Uh, kung di ay ganito pa siya mga cottage. Yan. Medyo mataas pa po yan talaga. Ah, hindi mga cottage ha, hindi pala. Kasi yun nga po, may minor bridge, pababa pa talaga yan mga cottage. Yan ah. So sorry, sorry po. <laughs> Mataas pa pala mga cottage kasi may minor bridge ginawa eh. So kapag walang minor bridge, ipapantay po yan nila sa baba po ng ginagawang wave deflector. So ganito, mataas yan siya. So sorry po mga cottage. So ito na nga oh. Yung ah, nagbago dito sa Leon Garcia.
So, ayan. Goods ba mga cottage? Sa tingin nyo? Para sa akin, goods na goods.
zero nine three eight.
So, yung what's sa mga cottage, uh, gusto din mo tabang saya sa mga nasunugan diri mga cottage. So, kanila sayang GCash number mga cottage, bakas uh, basin di ay sa mga mayong tao dira. Yan, pakikuan sa mga GCash number sir.
Kahit piso-piso o kalahating piso,
Yan.
malaking tulong na yan.
Hmm. So, ikan nimong GCash number diri sir para ilang ma kuan.
Ah, zero nine three eight, zero two eight, one eight nine six.
Yan. Yan.
Yan lang po.
So, daghang salamat sa mga mayong uh, pandira, mga kasing-kasing. So, taga maski ginagmay lang mga cottage. So, daghang kay salamat mga cottage ha, sa mga mayong uh, pandira kasing-kasing. So, salamat. Ayan. So, yung mga cottage, uh, siguro ay uh, hanggang dito na lang muna yung ating pag-update sa ginagawang Davao Coastal Road dito sa Leon Garcia. So, at yan, napasilip naman natin doon sa may uh, Santa Ana Wharf hanggang dito sa may uh, Leon Garcia. And pagkatapos nito mga cottage, itatry ko lang i-update yung mga nasunugan dyan sa doon sa may San Vicente, um, uh, Leon Garcia, Agdao, Davao City. So, yun. At lagi po tayong mag-ingat mga cottage, ay uh, yung panahon di natin talaga alam. So, um, part ng ating experience yan, part ng ating buhay. Yung mga ganyan, yung may mga kalamidad na biglaan lang, sunog, baha, at yung mga lindol, bagyo. So, ganun. Basta importante, lagi po tayong uh, mag-ingat and then, yan, uh, wag lang pong susuko sa buhay. Hanggang dito na lang, maraming salamat at uh, sa F Ws natin dyan, sa mga solid supporters, solid viewers, solid subscribers natin. Paalam na po ako. Bye-bye na.